Ayun, uh, Marcos Highway tayo. At uh, ito pa yung mga latak, <laughs> mga burak na dala ng uh, baha dito sa may uh, area ng uh, Marcos Highway dito sa may uh, Marikina. Ako po, pinasok din po ng baha at hanggang ngayon may baha pa rin po yan mga kapuknat. Ang mga ang isang uh, subdivision dito sa may uh, Marikina. Ayan o, oh, magamit na sa labas na. Yan sa may Midtowns three Marikina. Ayan mga kapuknat, yung magamit nila nasa labas na. At uh, yun dadala, yan yung uh, nandyan din yung ating uh, D P W H, kakadaan lang para sa mga clearing operation yan dito sa area ng uh, Marikina. At uh, napapansin nyo yung uh, kakalsadahan natin. Talagang uh, dito pa yung bakas ng uh, baha. Lalo-lalo na yung uh, alikabok na yan, oh. Nadala ng uh, tubig baha rito sa may Marcos Highway. Ayun, no, yung papasok ng uh, Midtown Marikina. Talagang uh, tanaw na tanaw mo yung bakas. Kitang-kita mo yung bakas ng uh, tubig baha. At dito pa rin yan, papasok sa may uh, Midtown uh, subdivision. Eh, may tubig pa rin po hanggang ngayon. Ayan, tayo makadaan. Dito tayo. At uh, yan yung mga sasakyan na inakyat na muna dahil uh, sa inabot ng baha po yan. Ayan yung uh, kababayan natin dito sa may uh, Midtown, Marikina. At tuloy-tuloy pa rin paglilimas dahil uh, naabutin ka na. Hanggang ngayon may tubig pa rin yan ha. At hanggang ngayon mga kapuknat, may tubig pa rin yung uh, area na ito. Papasok ng Midtown. Uh, tuloy-tuloy ang ating mga kababayan dyan sa paglilinis ng kanilang mga bahay na pinasok ng tubig baha. <clears throat> Yan naman yung mga patungong Cainta mga kapuknat. At mukhang may mga stranded tayo mga pasahero dyan. May mga uh, patungong uh, uh, Cainta siguro yan. Uh, somewhere in uh, uh, Rizal. At uh, kakaunti lamang ang bumabiyahe na mga jeep dyan.
Bakas ng baha yan dito sa may uh, U-turn slot ng uh, F. Mariano sa Marcos Highway po yan. Yan yung mga inanod na basura. Hindi natin alam kung saan manggaling ang mga yan na nakarating dito sa mga U-turn slot po yan mga kapuknat.